Kakapasok lang na balita, buong Pilipinas ang siguradong magagalit ng dahil dito. Kabigla-bigla kasi ang sinuwalat na impormasyong to. Talagang hindi makapaniwala maski si P B B M sa kanyang nalaman. Mismong sa Department of Agriculture pa kasi nagmumula ang katarantaduhan. Sobrang pinapahirapan nyo ang kapwa nyo Pilipino. Mga wala kayong awa. Alamin natin ang buong detalye at panoorin ang buong video. Sa pagpapatuloy ng pag-iimbestiga bakit sobrang mahal ng sibuyas noon, napag-alaman na sa mismong Department of Agriculture nagkakaroon ng sabwatan ang mga walang hiya. Talagang nagulat ang lahat sa impormasyong to. Ganto pala ang ginagawa ng mga walang hiya kung bakit anihan pa lang ay ubos na ang supply ng sibuyas sa bansa. Tapos pag sobrang kinakailangan na dahil sa kukulangan, at saka lang ilalabas sa mataas na presyo at halaga nito.
Pag panahon po ng bilihan na sa storage, ang gagawin po niya, bibili niya po yung lahat ng laman ng nasa storage. Kapag ka po ang nabili niya na po yung mga sibuyas ng farmer sa Kasamne, wala na pong magrereklamo na ah, oh, paano mag-i-import na tayo kasi wala nang, wala nang sibuyas ang farmers. Kasi wala na pong kikibo eh. Kasi nga, nabili na nga po kami lahat eh.
Sino po ang tinutukoy nyo na bumibili lang?
Si, ayan po si, si Lea Cruz po.
Dito naman nagsisimula ang katotohanan na may sabwatan talagang nangyayari sa Department of Agriculture. Pag nasimulan kasing itago ang bilyong-bilyong halaga ng sibuyas, papalabasin ng Department of Agriculture na wala ng supply ang bansa nito. Diyan naggagawa ng hakbang ang D A para umangkat ng bilyong-bilyong halaga ng piso ng sibuyas at diyan na rin magkakaroon ng sobrang malalang korupsyon. Ang masakit pa dyan, idinadaan ang pagbabayad sa mga magsasaka sa pamamagitan ng tseke. Ngunit ang tsekeng ibinabayad sa mga magsasaka ay tumatalbog lang. Ibig sabihin, binabayaran ng magsasaka ng tseke pero wala namang perang nakadeposito dito.
Po ang lahat ng sibuyas. Ito na po yung uh, Department of Agriculture. Magpapalabas na po ng import permit. Doon po kami patay. Kaya nga po ito yung napakabigat sa
Paano nasettle? Nasa akin pa nga eh. Gusto mo ipakita ko sa'yo, mga trenta ito eh. Pinalitan mo? Bakit ganun ka kasing makipagnegosyo sa kanila? Kawawa ang mga farmers. Kakasangkapanin nyo sila. I-issuean mo ng cheque pagkatapos tatalbog.
Invoke my right to remain silent.
Sorry po, Your Honor. Your Honor, kasi that time po kasi matagal na kaya hindi ko po ma-recall yung ah, naging ah, operation po that time. Pero settled na po ito, Your Honor.
Napag-alaman rin ng Kamara na hindi lang isang beses nasangkot si Missus Sibuyas sa anomalya. Tuwing nagkakaroon anya ng kakulangan sa bansa ng supply, ay talaga namang damay agad ang pangalan ni Missus Cruz dito.
Nananatiling tahimik nga si Missus Cruz sa mga aligasyon. Pero patuloy pa rin inaalam ng Department of Agriculture ang mga may posisyon sa D A na mga damay dito. Hindi anya titigil ang kampo ni P B B M para siguraduhin mapapatalsik sa posisyon ang mga napatunayang kasali dito at mapatawan ng kaukulang parusa.
Katakataka na pag may price spike, yung pangalan nyo ay parating kasama. At nandito na naman tayo. You still say, you insist na hindi ka sangkot, na you're, you're being maligned. But um, I really, I have to say, I think you're, I'm sorry, I, I think you're really lying. And um, I really hope, Mister Chair, that we, we resolve this during the executive session. I was hoping, ma'am, that you would name names, but uh, you still insist that you're the innocent victim.
Kawawa talaga ang mga Pilipino. Hindi pala totoo ang nangyari noon na kakulangan ng supply ng sibuyas at minamanipula lang ang supply nito. Sobrang mahal pa naman noon ng sibuyas na umabot na sa seven hundred kada kilo. Talagang dapat maharap sa patong-patong na kaso ang mga walang hiya sa gobyerno. Kayo, ano ang inyong reaksyon sa isinawalat sa kamara? Naniniwala ba kayo dito o gawa-gawa lang? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.